May physical store ka? Curious ka ba kung gaano kagastos ang isang buong araw na store trip para mag-replenish ng stocks gamit ang isang pickup truck tulad ng Ford Ranger? Today, samahan niyo ko. Let's break down the actual gastos sa isang delivery day. Ang total biyahe natin today is around sixty-five kilometers. Back and forth na yan, iikot tayo sa apat na store locations: Indang, Mendez, Alfonso, at Silang Cavite. Part na to ng weekly routine ko para mapanatiling puno ang stock sa bawat store. Hindi siya daily, pero every trip may gastos talaga. Fuel, time, effort. Ang gamit kong sasakyan ay Ford Ranger, next gen model. Based sa experience ko, nasa nine point three kilometers per liter ang average fuel consumption niya. Mixed driving na yan. Uh, may city, may, may provincial highway, sometimes may medyo long drive, and kadalasan loaded yung bed. Since ang trip natin today ay sixty-five kilometers, roughly uh, seven liters ang diesel na nagamit ko based dun sa nine point three kilometers per liter na consumption. Ever since na nakuha ko tong sasakyan, sa Shell V-Power Diesel lang talaga ako nagpapakarga. Yan din yung recommended ng kasa. Sinunod ko na rin uh, for consistent performance and fuel efficiency. Nung unang pakarga ko, Shell V-Power Diesel talaga. Napansin ko agad yung smoothness ng takbo, kaya simula noon, doon na lang ako nag-stick. Minsan may kamahalan, uh, pero sulit naman in the long term. So sa biyahe natin today, walang toll fees uh, since hindi ako dumaan ng expressway, puro provincial uh, highway ito. Pero depende sa road, ruta natin minsan, possible na may additional na bayad. Parking naman, luckily free sa lahat ng store locations today. Uh, sa mga ganong paraan, small win yun, uh, less gastos. Sa mga nagtatanong kung worth it ba ang premium diesel, para sa akin, uh, oo, hindi lang sa fuel efficiency, kundi pati na rin sa maintenance ng makina. May time dati na nakapag road trip kami ng papuntang Lobo, Batangas. Uh, doon kami napadaan sa uh, matarik na area, may karga, tapos rough road pa siya. Kahit uh, loaded yung likod, ramdam ko pa rin yung hatak. Malaking factor din yung consistent yung fuel mo. Hindi ko sinasabing ito lang maganda, pero maraming okay na diesel out there. Pero for me, okay na ako sa Shell V-Power, kaya uh, nag-stick na ako. So today, hindi lang ito simpleng delivery trip, may physical aspect din talaga siya, from pagbubuhat ng mga karga, organize natin per store para alam na natin kung ano yung ibababa natin uh, per location para ensure na walang damage at uh, naiwasan yung mga naiiwan. Kaya ginugroup-group ko na siya talaga. Yung iba akala nila madali lang mag-deliver, pero kapag ikaw na mismo yung nasa likod ng manibela at nag-asikaso ng lahat, marirealize mong logistics work is uh, no joke talaga. Alright, so let's summarize yung actual na uh, gastos sa trip. Kung kukompute natin is uh, naka seven liters tayo, and kung i-multiply natin siya sa sixty-three na lang based sa last na pagas natin is four hundred forty-one pesos lang yung naubos natin na halaga ng gas. So yun na yung total niya doon sa four locations and sixty plus kilometers. Uh, hindi na natin in-include yung mga pagkain, wala namang parking kasi yung pagkain nagva-vary yan, depende sa gusto nyong kainin. So kung four four one yung nagastos mo sa apat na locations na iba't ibang municipality city or municipality, uh, sulit na siya kung titignan mo. Hindi na siya ganun kalaki and uh, namamaximize mo pa yung capacity ng truck. So ko lang sa mga viewers or sa mga nagda-drive din or bagong owner, since uh, about na din to sa driving and kung nag-business ka, uh, keep your fuel consistent. Mas madali siya i-track yung consumption at uh, sa maintenance naman, alam mo lang kung saan ka nagpapagas or ano yung gas na ginagamit mo. Madali mong ma-check sa mga mechanics or makakuha ng feedback nila. Number two naman sa business, i-plan na natin yung ruta para iwas yung pabalik-balik and masulit, pinakasulit talaga ang biyahe kung may sistema ka. Yung pupunta ka from, uh, uh, from one store to another, eh nakaplot na kung ano yung ruta mo, hindi yung may kukunin ka pala dito tapos babalikan mo pa. Medyo sabog yung biyahe mo pag ganon. And number three na last tip ko, uh, check natin yung pressure kasi yung tire pressure, malaking factor din yan sa fuel efficiency, lalo na kapag may karga ka. Pag medyo malambot yung gulong, uh, hirap siyang, hirap din yung makina kaya mas malakas kumonsumo ng gas. So every biyahe is an opportunity, hindi lang para magbenta pero para na din pagandahin pa yung sistema mo sa negosyo. So lahat yon nakikita mo and pwedeng ma-improve. So hindi lahat ng araw pareho, may mga araw na hassle, may mga araw na smooth like today, pero ang importante, uh, consistent ka. Consistency is key talaga, whether it's business, driving, or pag-fuel, dapat may uh, maaasahan talaga yung routine mo. And yun nga, uh, be consistent. So shout out sa lahat ng mga may physical stores na talagang hands-on. Alam ko gaano kahirap at gaano rin ka-rewarding. Ikaw, kung may physical store ka rin, share mo naman sa comments kung magkano ang usual gastos mo kada biyahe or sa pag-deliver. And kung balak mo palang magtayo, anong tanong meron ka sa logistics part? Comment down below at huwag kalimutang mag-subscribe for more business tips, car content, at pet supplies updates.